Good morning guys! Nandito ako ngayon sa aking garden. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang mga bunga ng aking mga cherry tomatoes. Ayan na po, naghihitik na sa bunga guys. Ayan, yung iba namumulaklak na. Ayan, marami na po sila. Ayan. Naghihitik na bunga ng kamatis. Ayan, dito banda dito. Tingnan natin. Ayan, oh, guys. Oh, tingnan nyo. Kita nyo? Super dami na nila. Ayan, namumulaklak na rin yung iba. At ang tataba nila, guys. Ayan, so dito rin. Oh, ayan, oh. Mm, bagong dilig ko lang ito, guys. So, napakaraming bunga na aking kamatis. Ayan, dito banda rin, oh. So, ang dami, guys. Marami na tayo nitong haharvestin. Ayan, antay-antay lang tayo ng konting araw. Ayan, meron na rin po akong ampalaya, pero wala pa siyang ano, uh, bunga. Namumulaklak pa lang. Ayan. Ang tataba rin ng dahon ng aking mga kamatis. Ayan. Araw-araw ko siyang dinidiligan. Sa sobrang init guys, natutuyo kaagad ang mga halaman. Ayan. Sobrang init po dito sa Japan ngayong araw. O araw-araw. Sobrang init. Ayan. Pero ayan, alaga natin ang ating mga kamatis para, para hindi po siya malalanta. Ayan. Dito po sa kabila, dito sa bandang ito, ayan po ang aking isa, dalawang tanim na kamatis. Natuyuan po siya ng dahon niya, natutuyong dahon sa sobrang init. Ayan, so yung ginawa ko guys, ayan, hinarvest ko na lang po ang mga kamatis dito. Sayang, nalanta siya guys. Ayan. So, ayan na po ang kanyang mga bunga. At least, napakinabangan rin natin. So, thank you guys for watching. God bless. I love you all. Bye.